Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang twenty twenty-four General Appropriation Act para sa susunod na taon. Isinagawa ang ceremonial signing ngayong hapon sa Ceremonial Hall ng Palasyo ng Malacañang. Ang inaprobahang twenty twenty-four General Appropriations Act ay nakapaloob ang five point seven seven six eight trillion, five, uh, five point seven six eight trillion pesos na national budget na mas mataas ng siyam na punto at limang porsyento kumpara sa five point two six eight trillion peso budget ngayon twenty twenty-three. Sinaksihan ni Senate President uh, Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez kasama ang ilang kongresista at mga senador ang ginagawang paglagda ni Pangulong Marcos. Ito ay sina Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez kasama ang ilang kongresista at mga senador. Sa kanyang talumpati, iginiit nito na kailangang uh, mapapakinabangan ng mga taxpayers ang buwis ng kanilang ibinibigay sa gobyerno, kaya dapat walang mangyaring underspending at overspending.
Are working for the people, not for ourselves. We are working for the country, not for ourselves. Honor the taxpayers who make the budget possible. And in doing so, we will bring, we will bring closer to the brighter tomorrow that we aspire for Bagong Pilipinas that we all envision for our people.